Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa kabilang banda naman, samantalang ang pangkat nila ni Connor kasama ang mahigit sa 20 mga kriminal, agad nang pumasok na rin ang mga ito doon sa pintuan ng bakod sa likuran ng bahay. Hindi alam ng mga ito na nakaabang na sa kanila doon sina Bonit, Riba at itong si Baldo. Nang tuluyan nang makapasok ang mga ito, agad nang tinungo nila ang pintuan papasok doon sa bahay. Alam nilang binuksan na ito nila ni Manong Tiban tulad ng kanilang plano. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, biglang lumabas sa kadiliman ang tatlong mga nilalang, sina Bonit, Riba at itong si Baldo. Agad na nilang inaatake ang napakaraming mga kalaban. Wala na silang pakialam kung gaano pa karami ang mga ito. Ang mahalaga, mapigilan nila ang mga ito na makapasok doon sa loob ng bahay. Agad na nagpakawala ng mga pagsipa itong si Bonit at dahil hindi iyon inaasahan ng kanilang mga kalaban, agad na tinamaan ang isa na nasa gilid. Sa lakas ng pagsipa ni Bonit, agad itong natumba. Hindi pa tapos itong si Bonit. Gamit ang kakayahan nito sa iba't ibang uri ng mga labanan, mabilis itong gumulong sabay sipa doon sa paa ng isa pang kalaban. Nang matumba ito sa lupa, agad na ikinapit nitong si Bonit ang kanyang dalawang mga paa doon sa liig ng kalaban at pinilipit na niya ito. Samantalang ang iba pang mga kalalakihan agad na gumawa ng mga pag-atake na din ang mga ito sa kanila. Ang namumuno sa kanila na si Connor kasama ang dalawang mga matatanda, mabilis nang gumawa ng mga usal ang mga ito.
Kailangan na hindi ganon-ganon na lamang mawala na parang bula ang kanilang matagal ng pinagplanuhan. Samantalang itong si Baldo, nagawa agad nitong mapatay ang isa nang tamaan niya ito ng pagpalo gamit ang kanyang hawak na palakol. Ganon din ang nagawa nitong si Riba. Gamit ang kanyang mga kaalaman sa boxing, agad niyang napatumba ang dalawa sa mga ito nang tamaan niya ng sunod-sunod na mga pagsapak sa kanilang mga mukha. Ngunit nang matapos ang grupo nitong si Connor sa kanilang ginagawang mga orasyon at maibato doon sa tatlo, agad nang nakakaramdam ng pamamanhid sa kanilang mga katawan ang tatlo. Malalakas man sina Riba at Bonit sa anumang mga labanan. Ngunit wala namang mga karunungan ang mga ito pagdating sa mga usal. Umaasa lamang kasi ang dalawa sa kanilang kagalingan sa labanan. Nang mapansin agad ng kanilang mga kalaban na pansamantalang napatigil sa pagkilos ang tatlo, agad na silang inaatake ng mga ito. Itong si Riba, hindi na nito naiwasan ang ginawang paghampas gamit ang itak nung isa. Tinamaan itong si Riba sa kanyang likod at naging dahilan iyon para mapaigik ito at mapasubsob doon sa lupa. Samantalang itong si Bonnet, bago naman siya tamaan ng mga pag-atake ng mga kalaban, agad na itong nakagalaw. Ang ginawa nitong si Bonnet, pilit niyang inabot ng pagkagat ang kanyang daliri para magising ang kanyang katawan at makawala sa tigalbong ibinato sa kanya. At agad na nasalo nito ang kamay na may hawak na itak ng kalaban. Pagkatapos, agad niyang pinilipit ito at tuluyang binali na ni Bonnet ang braso ng kalaban. Nagsisigaw agad ang kalaban dahil sa matinding sakit. Samantalang itong si Baldo, kahit papano may mga karunungan din ito sa mga usal, kaya nakontra niya ang mga ginagawang usal ng mga kalaban. Kaya agad itong nakaiwas na din sa mga pag-atake ng kanilang mga nakakaharap at tumakbo itong si Baldo papalapit kay Riba dahil nakaamba na ang mga gagawing pag-atake ng kanilang mga kalaban. At pagkatapos, gamit ang palakol nitong si Baldo, agad na inihagis niya ito puntirya ang isang kalaban na nakakalapit na kay Riba. Tinamaan ito sa ulo nitong si Baldo at agad itong natumba. Pagkatapos, nangingisay ito ng ilang mga segundo bago tuluyan itong nawalan ng buhay. Samantalang ang isa sa mga kalaban nila, tuluyan na itong nakakalapit kay Riba at pinagsasaksak na ang anak nitong si Bonnet.
Ngunit gayon paman, kahit na may sugat itong si Riba, hindi ito madaling mapabagsak. Agad na nahawakan nito ang mga braso ng kalaban at hinila niya ito. Pagkatapos agad na pumihit itong si Riba at napunta ito doon sa likuran ng kalaban. At dito na pinilipit ni Riba ang liig ng kalaban hanggang sa mawalan na ito ng hangin at tuluyan na din itong namatay. Tinamaan na din itong si Bunit. Sa dami kasi ng mga kalaban at panay din kasi ang mga ginagawang usal ng mga ito, hindi na naiwasan ni Bunit ang ilang mga pag-atake ng mga kalaban. Napasandal na ngayon itong si Bunit doon sa pader habang hawak-hawak ang mga sugat sa kanyang katawan. Gayon paman, isang tunay na mandirigma itong si Bunit dahil kahit nasugatan at duguan, lumalaban pa rin ito ng patayan at sabayan. Agad na napapatumba pa niya ang isa nang mahawakan niya ito at matamaan ng makailang mga pagsiko sa ulo. Pati itong si Baldo ay natamaan na rin. Ngunit buong bangis pa rin itong nakipaglaban doon sa mga kalabang nilalang. Ang lima naman sa mga ito, kasama itong si Kunor, tuluyan nang nakapasok ang mga ito doon sa loob. May ipinahid na din ang mga ito na mga langis sa kanilang mga sentido at ilong para hindi sila maapektuhan ng mga lason na ginawa nila ni Manong Tiban at Teryo. Sa mga pagkakataon na iyon, walang nakakapasok na mga lason doon sa ikalawang palapag dahil sa mga bulaklak na antunga na ikinalat nila ni Macro at Amara doon sa una at ikalawang palapag. Nang paakyat na sana sina Kunor papunta doon sa ikalawang palapag, agad na may narinig silang nagsasalita doon sa baba, doon sa kanilang likuran, at wika nito sa kanila. At saan naman kayo papunta? Bago kayo makatungtong sa ikalawang palapag, dapat malusutan muna ninyo ako. Paglingon nitong si Kunor, agad na nakita niya itong si Macro. Ikaw pala, Macro. Mas mabuti at nagpapakita ka agad dahil hindi na kami mahirapan panghanapin ka. Nakailang hakbang na sana ang mga ito paakyat, ngunit agad na bumaba sila dahil malaking isda na din kung mapatay nila ang isa sa mga anak nitong si Badong. Agad na wika nito kay Macro. Isa ka sa mga mahalagang pakay namin, Macro. Ngayon, ikaw ang uunahin namin na patayin. Habang nakaturo ang dalang matalas na itak nitong si Kunor kay Macro. Ngumiti lamang itong si Macro at sagot naman niya sa mga ito.
Mga baliw ba talaga kayo? Hindi ako nagtatago, mga hangal. Inaabangan ko lamang ang pagpasok ninyo dito sa loob. At isa pa, talagang hindi nyo naintindihan ang lahat. Kayo ang kitilan ko ng buhay ngayon. Pagbayaran ninyo ang ginawa nyo sa amin. Alam na namin ang tungkol kay Manong Tiban. At kasalukuyan na ngayon na pinapatay ang mga ito ni Tiyo Basil at Tiyo Maki. At ngayon naman, kayo ang kitilan ko ng buhay. Napatigil ng ilang sandali ang grupo nitong si Connor. Hindi nito inaasahan na alam na pala ng mga ito ang kanilang binabalak na gagawin. Ibig sabihin lamang inaabangan na sila ng mga ito. Kaya pala, nang paakyat sila doon sa itaas, nakakaramdam ng pananakit ng ulo itong si Connor nang maamoy niya ang kakaibang halimuyak ng bulaklak na antunga. Kaya napagtanto na nito ngayon na maaaring napaghandaan na sila ng mga ito. Ngunit kaharap naman nila ngayon itong si Macro. Ganon pa rin ang kanilang plano, ang makapasok at mapatay ang mga ito. At kaharap na nila ito ngayon. Ang magagawa na lamang nila, patayin ito. Kaya utos agad nitong si Connor sa kanyang mga kasamahan na atakihin na itong si Macro. Kaya gamit ang kanilang mga matatalas na mga armas, agad nang umaatake na ang tatlo doon kay Macro. Samantalang ang dalawa naman kasama itong si Connor agad na gumawa ng mga usal ang mga ito. Sinubukan nilang hulihin sa pamamagitan ng mga usal na panggapos itong si Macro. Ngunit nakangiti lamang itong si Macro habang nag-uusal na din ito ng mga orasyon. Wika naman ito doon sa limang mga kalaban. Alam ninyo, makailang bisis na akong nakakaharap ng mga malalakas na mga kalaban at hindi ang mga katulad ninyo ang makapagbigay sa amin ng pagkatalo. Sinadya namin na talagang papasukin kayo dito sa loob para dito na mismo ko kayo kikitilan ng buhay. Sa mga katulad ninyo, hindi na dapat bubuhayin pa. Pagkatapos nagbabanggit lamang ng mga banyagang salita itong si Macro, agad nang nawasak na ang mga ginagawang orasyon nila ni Connor at muling wika nitong si Macro. Walang magagawa ang mga usal ninyo laban sa akin. Masyado kayong mahihina. At sa isang iglap, agad na nag-uusal itong si Macro at nagkarga ng mga dasal para sa kanyang gamit na mutya ng ugat ng punong balyakag. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na hawak na ngayon nitong si Macro ang malaking palakol. At pagkatapos, walang pagdadalawang isip na agad na umatake ito doon sa kanyang mga kalaban. At agad na hinampas gamit ang malaking palakol ang isang nasa unahan.
Gulat na gulat ang grupo nitong si Connor. Unang-una, hindi nito inaasahan na ganon lamang kabilis na nawasak ang kanilang mga ginagawang mga usal. Agad naman na napapatras ang isang nasa unahan at naiwasan ang ginawang pag-ataking iyon nitong si Macro. Ngunit nang umindak sa sahig itong si Macro at may binabanggit na dalawang mga banyagang salita, agad na napatigil ang mga ito sa kanilang pagkilos. Napamura agad itong si Connor dahil alam niyang isang malakas na usal na pamako ang tumama sa kanila. Kaya maagap na gumawa siya ng mga orasyon na pangwasak. Ngunit sa hindi niya malaman na kadahilanan, biglang nasa kanyang tabi na itong si Macro at wika nito sa kanya. Hangal ka talaga, kaibigan. Hindi mo na mawawasak pa ang aking ginagawang orasyon dahil ikaw ang uunahin ko. Sa mga pagkakataon na iyon, nakagalaw na itong si Connor dahil 2 segundo lamang ang bisa ng mga usal na iyon ni Macro. Agad na nagpakawala ng pag-atake itong si Connor gamit ang kanyang matalas na itak. Wala din siyang mapagpipilian pa dahil nasa kanyang tabi na ang kanilang kalaban. Kung aatras pa siya, maaaring maabutan agad siya ng mga pag-atake nitong si Macro. Ngunit walang ano-anong nasangga iyon nitong si Macro. At pagkatapos, inihampas ni Macro ang kanyang hawak na palakol, punteriya sana ang ulo nitong si Connor. Ngunit agad na iniharang naman nitong si Connor sa itaas ang kanyang armas para masangga ang pag-ataking iyon nitong si Macro. Ngunit ngumiti lamang itong si Macro at agad na umigkas ang isa pa nitong kamay na sa mga pagkakataon na iyon may hawak ng patalim. Wika nito kay Connor. Piki lamang ang pag-atake kong ito, kaibigan. Ang dali mo naman na maisahan. At walang kagatol-gatol na iwinasiwas ang hawak na patalim nitong si Macro at tinamaan sa may liig itong si Connor na agara na tumalsik ang maraming mga dugo galing sa kanyang sugat sa kanyang liig. Matapos iyon, isang sipa pa ang pinakawalan nitong si Macro na tumama naman sa panga nitong si Connor na naging dahilan para mapaangat ang ulo nito at mas lumala ang natamong sugat nito sa kanyang liig. Bago pa bumagsak sa sahig itong si Connor, binawian na ito ng buhay. Samantalang agad naman na pinaghampas ni Macro ang isang nakabawi na sa wisyo at papaatake na sana sa kanya.
Nagawa naman itong maiharang ang dalang armas, ngunit sa lakas ng pagkahampas na iyon ni Makro, tumilapon pa rin ito at tumama pa ang katawan doon sa pader. Nagsabay naman na umaatake ang tatlo pa sa mga ito na sa mga pagkakataon na iyon nagsisigaw na dahil sa galit nang makitang patay na ang kanilang pinuno. Biglang nawala naman sa kanilang harapan itong si Makro at agad na pinalakol ang isang nasa likuran. Agad kasing sumulpot na lamang itong si Makro sa likuran ng mga ito. Tinamaan sa ulo ang isang kalaban na naging dahilan para mabiyak ang ulo nito ng tuluyan at mamatay. Pumihit naman agad ang dalawa sa kanilang likuran, habang ang isa sa mga ito na may mga karunungan din sa mga usal, sinubukan pang gumawa muli ng mga tigalbo. Ngunit agad na niyakap na ito ni Makro galing sa likuran at tinakpan ang bibig nito. Sabay sa pagtapon ng kanyang palakol paitaas sa ere, wika ni Makro doon sa kalaban na yakap niya galing sa likuran. Alam mo kaibigan, tulad ng sinabi ko, wala nang magagawa pa ang mga usal ninyo sa akin. Masyado kayong mahihina, kaya huwag mo nang ituloy ang mga iyan. Napakahigpit ang pagkakapit ni Makro sa kalaban. Nakakapit kasi ang kanyang isang braso doon sa liig ng kalaban, habang ang isang braso nakakapit naman sa katawan nito kasama na ang dalawa nitong kamay. Kaya walang nagagawa ang kalaban sa kanya. At pagbagsak ng palakol, saktong tumama naman ito doon sa ulo ng kalaban na naging dahilan para bumagsak agad ito doon sa sahig at kamuntikan pang mabiyak ang ulo nito sa dalawa. Agad naman na hinugot ni Makro ang nakatarak na palakol sa ulo ng kalaban at pagkatapos nakita niyang sumirit agad ang maraming mga dugo. Nangingisay pa ito ng ilang mga segundo doon sa sahig bago tuluyan na itong nawalan ng buhay. Ang isang natitirang kalaban naman, nilukuban na iyon ng sobrang pagkatakot. Nagtatakbo na ito papalayo at palabas ng pintuan. Wikang muli nitong si Makro. Animal na mga kampon ng demonyo. Inaakala ba ninyo na hahayaan ko kayong makatakas pa? Ibinato ni Makro ang kanyang hawak na palakol at tumarak ito doon sa batok ng nilalang na agaran nitong ikinabagsak at ikinamatay. Habang ang isa naman na tumama kanina doon sa pader, nahihilo pa rin ito at nagpumilit na makatayo. Wika naman itong si Makro.
Huwag ka nang tumayo. Hindi na kailangan. At pagkatapos agad na itinarak nitong si Macro ang kanyang matalas na patalim doon sa dibdib nito ng makailang bisis. Agad itong umasab at naglabasan agad ang mga dugo galing sa ilong, tainga at bibig ng kalaban. Pagbagsak nito doon sa sahig, agad na itong namatay. Samantalang doon sa kabilang bahagi ng unang palapag, nabulabog na ang mga ginagawang mga pag-uusal nila ni Manong Tiban at Teryo ng mga orasyon nang biglang magsalita itong si Basil sa kanilang likuran. Wika nito, "Manong Tiban, talagang mga buhong at napakatraidor ninyo. Hindi ko na dapat pang buhayin ang mga katulad ninyo. Papatayin ko kayo agad ngayon."